Nagrani ako ki ano ni sa KaFuerte ta si sakuyang tugang nagkahilang siya ng ruptured appendicitis.
Ako po ay na-diagnose na igwa ning P D A. Yun po itong inaapod na patent ductus arteriosus, kung saan po may labot po ang sakuyang puso na kaipuhan po ng immediate na operasyon.
Na-diagnose po ako ng last year nin breast cancer stage four. Nagkusugbot po ako na maghagad ng tabang. Dakulaon pong maray ang sakuyang pasasalamat. Dai po ako inabot ning sarong semana. Yaon na po ang confirmation para po ako magkua kang sakong hinahagad sa inda sa kantidad na sixty thousand.
Ang natao po sakuya kang KaFuerte is nasa thirty thousand na po muna. Sobra pong grabing kaugmahan talaga po. Tapos sabi ko nga ni po, grabing tabang ini sakuya kasi di ko akalaon araw pa lang kanina, okay man palan po digdi na magrani po na mabilisan lang. Basta nangangaipo po kamo.
Ah, Congressman Henry po, ki Governor Luigi, ah, salamat pong maray sa itinabang mo sa pamilya ko ning thirty thousand pesos sa, sa financial assistance po. Salamat po sa KaFuerte.
Ini lang ang naranihan ko na nahagadan ng tabang na talagang fast tracking po talaga ang saindang pagtao ng tabang. So talagang masasalbar ang dapat ay salbar. Dakulaon kong pasasalamat ang pamilya ko sa KaFuerte sa paagi po ni Congressman LRay and Governor Luigi. Salamat pong maray.
Kay Gob po, maraming maraming salamat po sa dakulang tabang po na itao mo sakuya and magkakaigwa po ako ng halos garo second life dahil po sa tabang mo.